Kumusta po kayong lahat? Ako si Doktor Renato Bagani. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa nocturia o madalas na pag-ihi sa gabi. Ako ay isang urologist sa loob ng thirty-five taon at nakapagsuri ng libo-libong pasyente sa Pilipinas. Ikaw ba ay ilang beses nagigising sa gabi para umihi? Nahihirapan ka bang makatulog muli pagkatapos umihi? Pagkagising mo ba sa umaga ay pagod ka at walang lakas sa buong araw? Ako rin, simula ng mag thirty-five taong gulang ako, ay nakaranas din ngang pagising ngang dalawa o tatlong beses sa gabi para umihi. Bilang isang doktor, hindi lamang ito kwento ng ibang tao kundi ito ay aking personal na karanasan. Kaya inilaan ko ang lahat ng aking kaalaman at karanasan para malutas ang problemang ito. May tatlo akong tanong sa iyo. Subukang sagutin ang mga ito. Nagigising ka ba nga higit sa dalawang beses sa gabi para umihi? Nahihirapan ka bang makatulog muli pagkatapos mong umihi? Pagkagising mo ba sa umaga ay pakiramdam mo ay hindi ka sapat ang tulog at pagod ka? Kung kahit isa sa mga ito ay tumutugma sa iyo, maaring senyales na ito ng pagsisimulang nocturia, ngunit huwag kang mag-alala. Kung patuloy mong susundin ang video na ito at patuloy itong isasagawa, kahit sino ay maaring magkaroon ng malusog na pagtanda. Ang mga pamamaraan na ibabahagi ko ngayon ay hindi tungkol sa mga espesyal na gamot o mamahaling treatment. Ito ay tungkol lamang sa ilang simpleng pagbabago sa iyong lifestyle na madali mong magagawa sa bahay. Kung isasagawa mo ito sa loob lamang ng isang buwan, sigurado akong mararamdaman mo ang pagbabago. Maging ang aking mga pasyente ay nakaranas ng kamangha-manghang pagbabago dahil dito. Kung babalewalain mo ang nilalaman ng video na ito, patuloy kang magigising sa gabi dahil sa pag-ihi at malalantad sa panganib ng pagkahulog. Sa video na ito, ipapaliwanag ko ng madali kung paano ka magiging mas bata kahit sa iyong pagtanda. Mag-subscribe at i-like para makatulong sa iyong malusog na pagtanda. Saan mo pinapanood ang video na ito? Sa ospital ba? Sa bahay? Iwanan ang iyong kasalukuyang kalagayan sa comment section, at personally ko kayong tutulungan ng buong puso. Marami ang nag-aakalang normal lang ang madalas na pag-ihi sa gabi kapag matanda na, ngunit ito ay isang malaking pagkakamali. Ang pangunahing sanhi ng nocturia ay ang pagbaba ng antidiuretic hormone. Kung ipapaliwanag ng simple, ang hormone na ito ay parang gripo sa ating katawan. Sa normal na kalagayan, ang hormone na ito ay inilalabas sa gabi upang pigilan ang paggawa ng ihi, parang hinihigpitan ang gripo sa gabi. Ngunit may mga pag-aral na nagpakita na paglampas nga five taong gulang, Ang paglabas na hormone na ito ay bumababang higit sa thirty percent. Ito ay ayon sa isang pag-aral na inilathala ng University of the Philippines noong two thousand twenty-two. Ibig sabihin, dahil hindi mahigpit na nakasara ang gripo, patuloy na gumagawa ng ihi habang tulog. Ang isa pang dahilan ay ang pagbabang elasticity ng pantok. Noong bata ka pa, ang iyong pantok ay parang rubber balloon na kayang humawa ng maraming ihi. Ngunit habang tumatanda, ang mamasong pantok ay humihina at nawawala ang elasticity nito, kaya gusto mong umihi kahit kaunti lang ang laman. Sa mga kalalakihan, ang benign prostatic hyperplasia, B P H, ay isang karagdagang problema. Kapag lumalaki ang prostate, pinipiga nito ang uretra, kaya hindi ganap na naubos ang ihi sa pantog. Kaya sa maikling panahon, gusto mo nang umihi muli. Ngunit narito ang isang mahalagang katotohanan. Ayon sa isang pag-aral na inilathala ng Philippine General Hospital noong two thousand twenty-three, ang simpleng pagbabago lang sa lifestyle ay nakapagbababa ng bilang nocturia ng average na forty percent. Ang unang paraan ay ang paglilimita sa pag-inom ng tubig pagkatapos ng alas ng gabi. Marami ang nag-iisip lamang ng tubig, ngunit kasama rito ang sabaw ng pagkain, prutas, at maging ang beer. Lalo na ang prutas ay may mataas na nilalaman ng tubig, kaya nakakainom ka ng maraming tubig nang hindi mo namamalayan. Ang pangalawa ay ang siguraduhin na ihiin ang lahat bago matulog. Mahalaga na ugaliin mong umihi kahit kaunti lang ang ihi. Kung may kaunting ihi pa sa pantok, magigising ka sa gabi. Ang pangatlo ay ang bladder training method. Ito ay isang paraan ng pagpapalaki ng kapasidad ng pantok sa pamamagitan ng sadyang pagpipigil ng ihi sa araw. Maaari kang magsimula sa sepuluh minuto at unti-unting dagdagan ang oras. Mayroon ding mahalagang bagay na dapat tandaan dito, ang ilang tao ay nagkakamali na huwag uminom ng tubig, ngunit hindi iyan tama. Sa araw, kailangan mong uminom ng sapat na tubig upang mapangalagaan ang kalusugan ng iyong bato at cardiovascular. Gayon din, kung umiinom kang gamot sa prostate, ang sobrang paglilimita ng tubig ng walang konsultasyon sa doktor ay maaring magdulot ng low blood pressure o pinsala sa bato. Sa loob ng thirty-five taon ng pagsusuri sa mga pasyente, nalaman ko na ang nocturia ay hindi lamang isang abala kundi isang seryosong problema na lubhang nakakababa sa kalidad ng buhay. Mataas din ang panganib ng pagkahulog dahil sa kakulangan ng tulog at bumababa rin ang immune system.
Ngunit huwag mawalan ng pag-asa. Kung alam mo ang tamang paraan at patuloy itong isasagawa, tiyak na gaganda ang iyong kalagayan. Ngayon, pag-aralan natin ng mas detalyado ang mga partikular na paraan ng pagbabago sa lifestyle. Ang pinaka-epektibong paraan upang mabawasan ang nocturia ay ang pagbabago ng iyong lifestyle. Mayroong maa-epektibong paraan na maaari mong subukan bago umasa sa gamot. Ayon sa isang pag-aral na inilathalang Philippine General Hospital, ang paglilimita sa pag-inom ng tubig sa gabi at ang pagtaas ng binti ay nakapagpababa ng bilang ng nocturia ng average na forty percent. Ito ay dahil pinipigilan nito ang pagiging ihi ng fluid retention sa binti sa gabi. Ang unang paraan ay ang pagtaas ng binti pagkatapos ng hapunan. Kapag nanonood ka ng telebisyon, itaas ang iyong nga binti sa isang unan. Sa loob lamang ng dalawang oras, ang fluid na naipon sa iyong mabinti ay babalik sa puso at babawasan ang dami ng ihi na lumalabas sa gabi. Sigurado akong naranasan mo na ito. Kung nakatayo ka sa buong araw o nakaupo ng matagal, namamaga ang iyong nga binti sa gabi. Ang fluid sa namamaga ng mga binti ay sinisipsip sa mga daluyan ng dugo kapag nakahiga ka sa gabi at lumalabas bilang ihi. Kaya mahalagang itaas ang iyong mga binti ng maaga upang maalis ang pamamaga. Ang pangalawang paraan ay ang pag-iwas sa smartphone at blue light pagkatapos ng alas sembilan gabi. Ang asul na ilaw mula sa smartphone ay nagpapaniwala sa ating utak na araw pa na humahadlang sa paglabas na antidiuretic hormone. Lumayo sa iyong smartphone ngang hindi bababa sa isang oras bago matulog. Ang pangatlo ay ang pagbabawas ng pag-inom ng asin. Ang maalat na pagkain ay nagdudulot ng fluid retention sa katawan. Lalo na, subukang kumain ng hapunan na hindi masyadong maalat. Iwasan ang maalat na pagkain tulad ng bagoong, adobo, at instant noodles. Ang pangapat ay ang regular na pagdumi. Kung constipated ka, pipigain ng tumbong ang pantog kaya madalas kang umihi, ugaliin na pumunta sa banyo sa parehong oras tuwing umaga. Ang panglima ay ang pagpapanatili ng tamang temperatura ng silid. Kung masyadong malamig o mainit, hindi ka makatulog ng maayos at ito ay nakakaapekto sa paglabas ng hormona. Ang temperatura ng silid na eighteen hanggang twenty degrees Celsius ay angkop. Narito ang isang karaniwang pagkakamali na ginagawa ng maraming tao. Ang ilang tao ay nagsusuot ng diaper dahil sa abala ng pagpunta sa banyo sa gabi. Ngunit ito ay lalong nagpapahina sa paggana ng pantog.
Mas mabuti para sa kalusugan ng pantog na pumunta sa banyo kahit na abala. Ang isa pang pag-ingat ay ang pagtulog kaagad pagkatapos ng labis na ehersisyo o sauna. Ang nga aktibidad na ito ay nakakasira sa balanse ng tubig sa katawan na maaring magpalala ng mga sintomas. Ingat din sa caffeine. Ang caffeine na matatagpuan sa kape, green tea, at black tea ay may diuretic effect, kaya iwasan ito pagkatapos ng alas dua ng hapon. Gayun din ang alcohol. Marami ang nag-iisip na okay lang ang isang basong beer. Ngunit ang alkohol ay humahadlang sa paglabas ng antidiuretic hormone, na lalong nagpapalala ang nocturia. Ang mahalaga ay ang alisin ang kaisipang normal lang ito kapag matanda na. Sa katunayan, ayon sa datos mula sa Philippine Urological Association, ang mortality rate sa loob ng isang taon pagkatapos ng pagkahulog na dulot ng nocturia ay tumataas ng twenty hanggang thirty percent. Hindi lang ito simpleng abala kundi isang problemang direktang konektado sa buhay. Ngunit kahit ang mga simpleng pagbabago sa lifestyle ay makakatulong. Narito ang kwento ng isang pasyente na nakaranas ng kamangha-manghang pagbabago sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pamamaraang ito. Noong nakaraang taon, isang enampulo lima taong gulang na lolo, si Tatay Jose, ang dumating sa aking klinika. Nagdurusa si Tatay Jose dahil sa pagpunta sa banyo ngang higit sa limang beses bawat gabi. Sa simula, inakala niya na dahil lang ito sa kanyang edad. Ngunit habang hindi siya nakakatulog ng maayos, nagsimula siyang maging pagod at walang lakas sa araw. Higit sa lahat, nagsimulang mag-alala ang kanyang pamilya. Ang dahilan kung bakit napunta si Tatay Jose sa akin ay dahil nadulas siya habang papunta sa banyo sa madaling araw at nabalian ng balakang. Sa kabutihang palad, naiwasan niya ang malaking operasyon. Ngunit kailangan niyang sumailalim sa rehabilitasyon sa loob ng anim na buwan. Pagkatapos nito, hindi na siya makalakad ng malaya tulad ng dati. Naawa ako sa kalagayan ni Tatay Jose nang una siyang dumating, maingat siyang naglakad gamit ang tungkod at halata ang pagod sa kanyang mukha. "Doktor, ito ba ang buhay? Sobrang hirap ngang pagpunta sa banyo tuwing gabi," sabi niya. Matapos suriin, hindi masyadong malaki ang kanyang prostate, At hindi rin masama ang function ng pantog. Ngunit ang paglabas ng antidiuretic hormone ay lubhang nabawasan, at marami rin siyang problema sa lifestyle. Si Tatay Jose ay mahilig uminom ng maraming sabaw sa hapunan. Gusto niya ang sinigang at tinola, at kinakain niya ang lahat ng sabaw. Mayroon din siyang ugali na kumain ngam prutas pagkatapos ngam pagkain at uminom ngam tsaa habang nanonood ngam telebisyon bago matulog. Iminungkahi ko kay Tatay Jose na isagawa ang tatlong bagay na ito: paglilimita sa pag-inom ng tubig sa gabi, pagtaas ng binti, at pag-ihi bago matulog. Sa simula, nagduda siya. Talaga bang gagaling ako sa ganyang simpleng bagay? Sabi niya. Ngunit buong suporta ang ibinigay ng kanyang asawa. Pinakain nila siyang hapunan ng maaga, at sa halip na sabaw, mas maraming ulam ang pinakain sa kanya. Pinakain din siyang prutas bago mag-alas empat ng hapon. At kapag nanonood siyang telebisyon sa gabi, pinapataas niya ang kanyang nga binti sa unan. Sa unang linggo, walang gaanong pagbabago. Umihi pa rin siya ng apat o limang beses sa gabi, at nadismaya rin si Tatay Jose, iniisip na hindi ito gagana. Ngunit hinikayat ko siya na huwag sumuko. Sa ikalawang linggo, nagsimulang lumitaw ang kaunting pagbabago. Noong nakaraang gabi, tatlong beses lang akong umihi, sabi niya. Sa simula, inakala kong aksidente lang ito, ngunit pagkaraan ng ilang araw, tiyak na nabawasan ang bilang. Sa ikatlong linggo, mas malinaw ang pagbabago. Doktor, hindi na ako gaanong pagod sa umaga ngayon. Hindi na rin ako inaantok sa araw, sabi ni Tatay Jose. Isang buwan pagkatapos, nang bumalik siya para sa muling pagsusuri, lubos na nagbago ang kanyang itsura. Sumigla ang kanyang mukha, at mas naging matatag ang kanyang paglakad. Doktor, isa o dalawang beses na lang ako nagigising sa gabi ngayon. Nakakatulog din ako kaagad, kaya masarap ang pakiramdam, sabi niya. Ang pinakakahanga-hanga ay ang sinabi ni Tatay Jose na parang nabuhay siyang muli. Dahil nakakatulog siya ng maayos, masigla siya sa araw, at nagkaroon siya ng lakas para makipaglaro sa kanyang mga apo. Pagkaraan nga anim na buwan, mas kahanga-hanga ang pagbabago. Naglakad siya ng walang tungkod, at sinabi niya na ang paglalakad sa paligid ng kanilang barangay ay naging bahagi ng kanyang araw-araw na gawain. Patuloy pa rin na sinusunod ni Tatay Jose ang tatlong ugali na iyon hanggang ngayon.
At ibinahagi niya ang pamamaraang ito sa kanyang mga kaibigan kaya marami na ang natulungan. Sa pamamagitan ng kasong ito, nalaman ko na ang nocturia ay hindi lamang abala kundi isang problemang nagbabanta sa kalidad ng buhay at kaligtasan. At maaari itong malampasan sa pamamagitan lamang ng simpleng pagbabago sa lifestyle. Ngunit hindi lang ito kwento ni Tatay Jose. Ako rin ay nakaranas ng katulad na karanasan at ang aking pamilya ay lubos na natulungan ng pamamaraang ito. Sa totoo lang, ako mismo ang pinaka nakaranas ng problema sa nocturia. Hindi dahil doktor ako ay malaya na ako sa sakit. Simula ng mag thirty-five taong gulang ako, nagsimula akong magising ngang isa o dalawang beses sa gabi para umihi. Sa simula, inakala ko rin na normal lang ito kapag matanda na. Ngunit habang tumataas ang bilang, hindi na ako nakakatulog ng maayos. Bilang isang doktor, alam ko ang dahilan. Ngunit iba pa rin ang pakiramdam kapag nangyari na sa akin. Pagkagising ko sa gabi para umihi, halos isang oras bago ako makatulog muli. Dahil dito, pagod ako pagkagising sa umaga at bumababa ang aking konsentrasyon sa pagsusuri ng pasyente. Higit sa lahat, mas nag-alala ang aking asawa. Tuwing nagigising ako sa gabi, nagigising din siya at tinatanong kung okay lang ba ako o may masakit ba sa akin. Sa huli, pati ang aking asawa ay hindi na rin nakakatulog ng maayos dahil sa akin. Kaya nagpasya akong subukan mismo ang mga pamamaraan na irerekomenda ko sa aking mga pasyente. Pagkatapos ng alas ng gabi, hindi na ako umiinom ng tubig at itinigil ko na rin ang tsaa na gusto kong inumin pagkatapos ng pagkain. At ang hapunan ko ay puro ulam na lang, walang sabaw. Sa simula, sobrang hirap talaga. Buong buhay ko, ugali ko nang uminom ng tsaa sa gabi, at biglang itinigil kaya na-miss ko. Nagreklamo rin ang aking asawa kung paano ako makakain ng walang sabaw. Ngunit pagkaraan ng maisang linggo, may tiyak na pagbabago. Nagsimulang bumaba ang bilang ng pagising sa gabi. Dati, dalawa o tatlong beses ako nagigising, ngunit ngayon ay isang beses na lang o minsan ay hindi na ako nagigising. Isang buwan pagkatapos, mayroong talagang kamangha-manghang pagbabago. Sariwa ang pakiramdam ko pagkagising sa umaga at hindi na ako pagod sa araw.
Nakakakonsentra na rin ako sa pagsusuri ng pasyente tulad ng dati. Ang aking asawa ay nakakaranas din katulad na problema. Nagsimula siyang maging pagod at inaantok sa araw at bumababa ang kanyang memorya. Sinimulan namin ng aking asawa ang paglilimita sa prutas pagkatapos ng alas nine gabi, pag-stretch ng sepuluh minuto bago matulog at pag-ihi at pag-iwas sa smartphone bago matulog. Mahilig ang aking asawa manood ng drama sa smartphone bago matulog kaya ito ang pinakamahirap para sa kanya. Ngunit pagkaraan ng tatlong buwan, sinabi ng aking asawa na ngayon ay isang beses na lang siya nagigising sa gabi at makakatulog na siya kaagad. Higit sa lahat, sumigla ang kanyang mukha at dumami ang oras na makipaglaro siya sa kanyang mga apo. Sa pamamagitan ng karanasang ito, nalaman ko na mahalaga ang kaalamang medikal, ngunit marami pa ring bagay na hindi mo malalaman kung hindi mo mismo mararanasan. Bilang pasyente, nalaman ko kung gaano kahirap ang pagbabago ng maliit na ugali. At nalaman ko kung gaano kahalaga ang suporta at paghihikayat ng pamilya. Maraming beses na gusto kong sumuko ng mag-isa, ngunit dahil kasama ko ang aking asawa, naging sandigan kami ng isa't isa at naghikayatan. Ngayon, kami ng aking asawa ay nakasanayan na ang ma-lifestyle na ito. Maaga kaming kumakain ng hapunan, at pagkatapos ng alas nine, iniwasan namin ang pag-inom ng tubig, at bago matulog, lagi kaming umiihi. Higit sa lahat, dahil nakakatulog kami ng mahimbing sa gabi, masigla kami sa araw. Sa edad kong tiga puluh lima, nakakapaglakbay pa rin ako at nakakapaglakad-lakad kasama ang aking asawa tuwing weekend. Batay sa aking karanasan, nakapagbigay akong mas partikular at praktikal na payo sa aking mapasyente. Totoo nga ang kasabihang mas malakas ang ugali kaysa sa gamot, kaya huwag kayong sumuko. Ang pagbabagong naranasan ko nga aking asawa at ng maraming pasyente ay maaari mo ring maranasan. Balikan natin ang mga sinabi ko ngayon. Ang tunay na sanhing nocturia ay ang pagbaba ng antidiuretic hormone, paghina ng pantog, at maling lifestyle. Hindi na kailangang sumuko at sabihin na dahil lang ito sa edad. Ang solusyon ay surprisingly simple. Bawasan ang pag-inom ng tubig pagkatapos nga alas nine gabi, alisin ang pamamaga ng binti ng maaga, umihi bago matulog, at iwasan ang ugali na pumunta sa banyo sa tuwing magigising ka sa gabi. Sa pamamagitan lamang ng apat na simpleng pagbabagong ito, magbabago ang iyong buhay simula ngayong gabi. Tulad ni Tatay Jose.
Ang isang taong umihing limang beses bawat gabi ay maaring bumaba sa isa o dalawang beses sa loob lamang ng isang buwan. At tulad ko at ng aking asawa, maaari kang makatulog ng mahimbing at magkaroon ng masiglang pagtanda. Ang talagang mahalaga ay ang pagiging consistent. Nalaman ko sa buong buhay kong paggagamot sa libu-libong pasyente ang katotohanan na mas malakas ang ugali kaysa sa gamot. Ang tamang lifestyle ay may mas malakas na kapangyarihan sa pagpapagaling kaysa sa mamahaling gamot o komplikadong treatment. Hindi ka nag-iisa. Subukan itong isagawa kasama ang iyong pamilya. Mas madali kang magtatagumpay dahil magkakaroon kayo ng paghihikayat at suporta sa isa't isa tulad ng karanasan ko at ng aking asawa. Simulan mo bukas ngang gabi sa pagbabago ng isang maliit na ugali. Ang maliit na pagbabagong iyon ay maaaring magpabago sa kalusugan ng iyong pagtanda. Sa edad kong tiga puluh lima, nakakapamuhay pa rin ako ng masigla araw-araw dahil sa mga malusog na ugali na ito. Kaya mo rin. Ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay ang tamang pagpili at patuloy na pagsasagawa. Bago tayo magtapos, irerekomenda ko na gumawa kang isang simpleng, ngunit praktikal na deklarasyon. Iwanan ang isang pangako sa comment section sa ibaba. Isang pangungusap lang ang sapat at napakalakas ng epekto nito. Ayusin ko ang pag-inom ng tubig pagkatapos ng alas nine ng gabi araw-araw. O ayusin ko ang pag-inom ng tubig pagkatapos ng alas nine gabi araw-araw. Ito ay isang tahimik na pangako sa iyong sarili na pinipili mong mamuhay ng malusog sa natitira mong buhay. Hindi natin mapipigilan ang paglipas ng panahon. Ngunit kung paano mo gugugulin ang iyong pagtanda ay ganap na desisyon mo. Humiga sa ospital o maglakad-lakad tuwing umaga? Umasa sa pampatulog sa buong buhay mo, makahanap natural na tulog sa pamamagitan patuloy na mabuting ugali. Umasa sa iyong mga anak o maging huwaran sa iyong pamilya. Lahat ng ito ay iyong pinili. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibahagi ito sa iyong minamahal na pamilya at mga kaibigan upang makapamuhay din silang malusog. Ang malusog na pagtanda ay hindi lamang para sa isang tao kundi para sa ating lahat. Salamat.